Hello mga kamanay, nandito naman si kamanay ninyo. Ayan. May ipapakita lang ako sa inyo about sa sabon na nabili ko. Ito nga pala ang kaibahan ng peke at original na sabon na PYARY. Ayan mga kamanay, ito nga pala ang nabili kong sabon na peke. At ito naman ang original. O, tingnan nyo mga kamanay, pagmasdan nyo kung ano ang pagkakaiba ng peke at original. Ito ang original, ito ang peke. Ayan, tingnan nyo mga kamanay. Nasa kanan ko, ito ang original at ito ang peke. So, malaki ang pagkakaiba, di ba, mga kamanay? Ito nga palang sabon na ito ay napaka-effective sa akin. Na-try ko na siya talaga. Marami na akong sabon na ginagamit. So, itong PYARY lang nakatanggal ng mga black spot sa aking mga balat. Yung mga dinaanan ng mga, ano ba, yung mga kati-kati, lalo na yung mga ano, yung mga ano ng manok, balat ng manok, kagaya ng balat ng manok dito ko. Ayan, marami yan dito ko. Ngayon ay gumanda ang aking balat sa gamit ko na ito na PYARY. Kaya bumili ako nung isang araw. So ito nga, nabili ko. Itong 3 piraso. O, ayan. Ayan mga kamanay. So paggamit ko, bakit sabi ko, bakit iba ang amoy at iba talaga. Hindi siya epektibo sa akin. Tapos, lasa, maano talaga siya, iba ang amoy niya at saka hindi siya yung ano, yung dating ginagamit ko na pag inilagay ko pa lang siya, inilamos ko sa mukha ko ng 1 minute pa lang or seconds pa lang, mahapdi na. Itong sabon na nabili ko ngayon, hindi siya naghahapdi. So sabi ko, bakit ganito ang sabon? So ngayon, ano ako sa kaibigan ko na sabi ko, bigyan niya ako muna ng isang sabon na PYARY. Titingnan ko kung ano ang pagkakaiba. So ito nga mga kamanay, ang pagkakaiba ng original at peke ay ito ay mabango. At ito naman ay may panghi mga kamanay. Talagang magkaiba sila. At isa pa yung laman niya, tingnan nyo mga kamanay, ng original ah. Ang laman ng original ay magkaibang magkaiba sa, oh, ayan ang laman ng original. Ito. At ito naman yung laman ng peke. Ayan mga kamanay. Ito ang sa peke ha. Oh. Ayan, tignan nyo mga kamanay. O, di ba? Ayan oh. Magkaiba ang kulay talaga nila. Kahit sa laman, magkaiba talaga ang kulay. Tignan nyo. Ayan oh. Oh. Ito ang hawak ko. Original. At ito naman ay yung peke. Tignan nyo mga kamanay ang kulay. Ang pagkakaiba.
Ayan, tingnan nyo mga kamanay, oh. Ito talagang orange na orange siya. Ito naman medyo red orange siya. Tingnan nyo mga kamanay ang pagkakaiba, oh. Oh, ayan, di ba? Tapos ito ay mahapdi talaga ang mukha ko. Pagpahid ko pa lang, paghilamos ko pa lang, mga seconds pa lang, mahapdi na. Pero ito, hindi talaga. At saka isa pa, ano siya, matigas siya. Hindi siya madaling matunaw. At ito naman ay madaling matunaw mga kamanay. Oh. Ayan, tignan nyo mga kamanay. Kahit dito talaga sa ibang bansa ay may mga peke na rin na ganito talagang nilalabas sila. O, ayan, tsaka tingnan nyo yung plastic mga kamanay ng ano, oh. Ayan, oh, ito parang kala mo talagang marami siyang kalat-kalat o kasi nga handmade siya. Ay ito talagang malinis siya, oh. Tingnan nyo, malinis siya tingnan ang peke. Ito talagang kalat-kalat siya. Tsaka isa pa, oh, malambot siya mga kamanay, yung malambot. Pag pinipress mo siyang ganyan, malambot talaga siya, oh. Samantalang itong original, oh, ang tigas-tigas kahit i-press mo siyang ganyan, oh, hindi talaga siya mag, ano, tingnan nyo. Wala, oh, wala. Oh, ito, i-press mo siyang ganyan, oh, napakalambot, tingnan nyo. Oh, nag-iba ang, nag-deform siya, oh, tingnan nyo mga kamanay, nag-deform, di ba? Oh, ito talaga, oh, wala, hindi siya nag-deform, oh. Oh, ganun pa rin siya. Kaya mga kamanay, pagkakaiba nito ay, oh, pati ang kulay. Kaya ang makikita nyo talaga ang pagkakaiba ng original at ng peke. Ayan, sa amoy pa lang, sa shape, at saka ito super thick siya. Yung baga makapal siya. At ito naman ay thin siya. O, tingnan nyo. Iba ang kulay, di ba mga kamanay? Ayan mga kamanay, pagkakaiba. Kaya dito natin makikita sa paggamit natin kung effective ba sa mukha or sa balat natin. Kaya ayan mga kamanay. Beware na lang tayo mga kamanay. Thank you for watching. God bless all.
Compressor kasi may line and then yung hose. Pero kami hindi free flow.